Tila pinatitigil na ni Cristine Reyes ang intrigang hiwalay na di umano sila ng boyfriend na si Marco Gumabao. Nitong Huwebes, August 15, binati ni Cristine si Marco sa pamamagitan ng Facebook story. Nag-upload siya ng photo nila ni Marco at nilagyan niya ng caption, "Mahal ko yan, 30 na yan siya." Napansin ng netizens na wala raw si Cristine sa birthday celebration ni Marco at hindi rin ito nabanggit ang kanyang girlfriend na si Cristine Reyes sa kanyang birthday post. Nabulabog ang comment section ng isa sa mga Instagram post ni Marco matapos usisain ng netizens kung sila pa o hiwalay na sila ni Cristine. Kaya tanong nila, bakit wala raw ang girlfriend sa isa sa mahalagang selebrasyon sa buhay ng isang tao? Mapapansing na sa account pa ni Marco ang huling post niya na kasama si Cristine noon lang July 29. Sinilip din ng netizens ang Instagram account ni Cristine upang i-check kung fina-follow pa niya si Marco. At doon na nga nakumpirmang naka-deactivate na ang account ni Cristine. Sa Facebook account naman ni Cristine, makikita pa rin ang mga larawan at post na magkasama sila ni Marco.